Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rigor. twenty-nine years old, from Taguig City. Wala akong pinag-aralan mga idol. Pero madiskarte at masipag ako. Naniniwala kasi ako, kahit salat ka sa edukasyon, mamamayagpag ka rin. Basta samahan mo lang ng sipag at tiyaga. Kaya eto, pangunahing kinabubuhay ko yung buy and sell. Mahilig din akong sumubok at sumugal sa iba't ibang klaseng negosyo mga idol eh. Basta kung anong patok sa merkado, tiyak papasukin ko din yan. Pasalamat na lang din talaga ako dahil sa libong tao na nagdududa sa kakayanan ko. Andyan si Maylene sa tabi ko para suportahan ako. Maraming salamat po mga idol. Muli, ito po si Rigor. And I thank you.
Nako, Tio Pablo, bili mo na to dahil Saudi Gold to, eighteen karat, seven thousand pesos lang.
Ay, nako naman, Rigor. Yan ka na naman. Eh, bibentahan mo na naman ako nito. At ano naman pinagpapasok mo ng mga sideline-sideline na yan? Eh, di mo naman napapanindigan yan eh.
Nako, Tio Pablo, maniwala ka sa akin. Meron pa nga akong silver dito. Tingnan mo, oh. Oh, oh malaking uh, cross pa to. Oh, ang ganda. Tingnan mo, subukan mo.
Ay, wag na, Rigor. Hindi ko bibilihan yung mga silver at gold mo. Hindi ako interesado dyan. At saka, mas maganda pa na maghanap ka ng trabaho. Hindi yung pa sideline lang. Eh, walang mangyayari sa buhay mo kapag ganyan ka talaga. Eto na lang gawin mo. Hanapan mo na lang ako ng buyer. Ibebenta ko kasi itong mansyon ko. Kasi kukunin na ako ng anak ko o doon sa Canada. Yung successful kong anak, hindi tulad mo. Palaboy.
Grabe naman kayo, Tio Pablo.
O sige na, ibenta mo na lang sa iba yan kung may mauuto ka.
Ah, ano kayang magandang negosyo sa panahon ngayon? Ah, ito. Pwede ito. Siguro car wash. Ah, teka. Baka ito mas maganda. Ah, karinderya. Oo nga.
Ay, nako, busy-busy na naman ha.
Pwede, dalawa. Ah, mahal, dito ka na pala.
Mahal, anong ginagawa mo? Ang dami nila kalamukos na papel dito.
Eh, iniisip ko kasi, mahal, kung anong pwede nating inegosyo.
Ah, eh ano bang plano mo? Hindi ba tumatalab yung gold tsaka yung mga relo?
Ay, hindi eh. Kakaunti lang naman yung may mga interesado sa gold at saka silver. Um, ikaw, mahal, baka meron kang naiisip na pwede nating i- inegosyo.
Hmm, ganun ba? Ako? Eh, eh mahal, alam mo naman, mahina ako sa mga ganyan eh.
Hmm.
Kaya nga pumasok ako sa opisina eh.
Oo nga, no.
Hindi ako magaling sa negosyo.
Ah, alam ko na. Laundry shop kaya?
Ah, laundry shop! Oo nga. Alam mo ba yung laundry shop ng tita ko, ang ganda na ng kita nila at saka ang ganda kasi ng pwesto nila, mahal eh.
Sakto. Pwede tayo magpatulong sa tita mo.
Oo!
<laughs> At saka may nakita kasi yung pwesto doon sa kabilang kanto, malapit lang dito sa bahay natin. Bakante yon. Pwede.
Ah, bakante na ba yun? Di ba dati ano yun?
Pwede.
Parang, ano ba yun? Yung sa tubigan?
Ah, water station.
Oo, water station.
Kakausapin ko kasi yung laundry shop dito sa lugar natin, masyadong malayo pa.
Ah, okay.
Kaya kontakin mo yung tita mo. Tanungin natin kung paano pa magpatakbo ng isang laundry shop.
Ay, o sige mahal. Mas okay nga siguro kung laundry shop. Mas okay kung may physical store, no?
Tama. Parang nakikita ko na yung tagumpay natin dito, <laughs> mahal.
<laughs> Kaya nga, baka ito na yun, mahal. Feeling ko yayaman na tayo. Makapag-travel na tayo. Tapos, mabibili na natin lahat ng gusto natin dalawa. <laughs>
Tiwala lang, mahal. Mangyayari din lahat yan!
Alam nyo, mga idol, hindi ko alam yung mangyayari sa buhay ko kung wala si Maylene. Siya ang liwanag ko sa dilim. At siya ang kahawak kamay ko sa daan na aking babaybayin. Tinayo namin yung laundry shop na pangarap ko, mga idol. Nung una, malakas. Pero kalaunan, unti-unti na ring nalugi yung negosyo namin.
Hindi naman kami natigil doon mga idol. Pero napilitan na kami na isara yung laundry shop namin eh. At dahil nalugi nga yung laundry shop, nagtayo ako ulit ng mini grocery para mabawi yung nalugi namin sa laundry shop. Okay naman yung kita, pero mabagal yung usad ng pera sa bagong negosyo namin mga idol.
Ayan, dito natin lalagay yung mga pambata, mga diapers, mga gatas. At dito naman natin ilalagay yung mga noodles. Ayan.
Ay! Ay, ay, ay.
Oy, Tio Pablo! Ano, ah, may bibilhin ka ba sa grocery namin?
Nako, Rigor. Yan ka na naman. Tatanigan ko yung grocery mo. Dalawang buwan lang yan.
Tio Pablo naman, grabe naman kayo. Kakaumpisa lang namin, oh.
Eh, paano naman kasi, Rigor? Di ka na lang maghanap ng trabaho. Mag-janitor ka kaya. Ako ka na pwedeng pasukan sa opisina. Eh, iyan, parang lahat lang ng mga sideline, pinasok mo na. Pagunggong. O ano nangyari sa laundry shop ninyo? Eh, wala naman nangyari. Tapos yung grocery na naman. <laughs> Wala ka mararating talaga, Rigor. Sa mga pagganyan-ganyan mo. O, tatanigan ko lang yan. Mga dalawang buwan lang, baka isang buwan lang gaya grocery ninyo.
Tio Pablo, kung wala ka pong ibang masabi, eh pwede naman ho kayong lagpasan nyo na lang itong grocery namin. Eh baka may mga customer pa kami.
Eh, alam mo, pasalamat.
Ay, nako, nako. Oh.
Ah, eto, si Maylin. O, pasalamat ka. Eh, naandyan si Maylin. Suportado ka.
Tio Pablo, ano ba to?
Ah, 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 ah.
Bakit ginugulo niyo na naman tong si Rigor?
Eh, di. Ganito, ha? Eh, kasi, Maylin, di nasasaksiyan ko yung mga di sideline ng asawa mo. Eh, walang mangyayari dyan sa asawa mo pag ganyang diskarte. Ganito na lang. Eh, binibenta ko yung mansion ko. Maghanap kayo ng buyer. Eh, poporsyentuhan ko na lang. Kung makahanap kayo ng buyer. Kasi ako, kukunin na ako ng anak ko na nasa Canada. Doon na kami titira.
Ah, sana nga ho makuha na ho kayo, no?
Ako.
Para okay ka na dun sa Canada, tapos okay na rin kami dito sa Pilipinas.
Oo nga po, sana mabilisan lang yung pagkabili niyang mansyon ninyo para wala na pong asungot dito.
<chuckles>
<laughs> Ay, este, ah, yung mga patandaan.
<laughs> Kaya, <laughs>
Eh, narinig ko yun, ha? Basta yan, tatandaan mo. Eh, wala, wala kayo mangyayari sa buhay ninyo pag ganyan-ganyan yung diskarte.
ay, o sige na, sige na, libre na namin yan.
Ah.
Ingat, Tio Pablo!
Eh, nako.
Tingnan mo si Tio Pablo, parang walang tiwala sa akin.
<chuckles> Hayaan mo na yun.
Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, lagi niyang pinupuna yung aking kakayanan.
Ay, alam mo naman yan, matanda na. Pero wag mo nang pinagpapapansin yan. Ah, siya nga pala, mahal, eh, kinontak ako ni Papa. Baka pwede mo naman tong idaan kay Tito Buboy, oh. Ito, oh.
Ah, ano ba yan?
Eh, importanteng dokumento daw to eh. Ayaw iparider ni Papa kasi nga daw, baka daw mawala. Ito, oh.
O, sige.
Madadaan mo ba yan? Sa Quezon City lang naman yan eh.
Oh.
Di ba pupunta ka ron?
Oo, ako na bahala. Um, manananghalian lang ako tapos mamaya pupuntahan ko na si Chu- tito mo.
Oh, sige. Salamat ha.
Hmm.
Hoy, hoy, buloy, naalala mo pa ba?
Eh, buti na lang eh. Ikaw na nagpadala, nagdala nitong uh, dokumenton to.
Ah, oo nga, Tio Boy. Eh, ano nangyari dito sa uh, tracking ninyo eh? Mukhang parang abalang-abala ka na. Parang kakaunti na lang din yung mga dinideliver ninyo. Hindi tulad dati na talagang sangkaterba pag pupunta ako dito.
Eh, alam mo, Rigor, eh, iniisip ko kasi umuwi na lang ng probinsya. Eh, tatakbo kasi akong kapitan dun eh.
Ibig sabihin, ipagpapalit mo yung negosyo mong trucking doon sa pagpa-public servant mo.
Eh, yun talaga yung siguro, yung calling ko at saka pinapauwi na rin kasi ako ng, ng anak ko eh.
Eh, paano po itong trucking ninyo? Eh, sino po magmamanage?
Eh, iniisip ko kasi na ibenta na lang. Kaya lang, nanghihinayang din naman ako. Naghahanap nga ako ng magmamanage dito eh. Gusto mo ikaw na lang, Rigor?
Ah, a- a- ako?
Oo, kasi masipag ka naman. At saka may tiwala naman yung papa sa'yo ni, ni Mylene. Palagi kang kinikwento sa akin eh. Oo, baka pwede ka.
Ah, ah, oh, sige, oh, wala namang problema sa akin ha. Si Tio Buboy.
Yes. Dalawa kasi yung truck ko. Dadalhin ko yung isa sa probinsya, tapos yung isa iwan ko dito. Bahala ka na kung paano mo patatakbuhin. Kung mapaganda mo, eh di good. Eh, bayaran mo na lang ako. Kung hindi, eh padala mo na lang din sa probinsya.
Um, sige po, Tio Buboy, wala pong problema. Ah, kakausapin ko po si Mylene tungkol dito po sa offer ninyo.
O sige, salamat ta sa pagdala ng dokumento.
Naniniwala ako na no man is actually a self-made man. Dahil kung wala yung mga taong tutulong sa'yo, hindi mo mararating kung nasaan ka man ngayon, mga idol. Laking pasasalamat ko na nga lang talaga dahil naging isang malaking biyaya sa akin yung trucking business na yon. Pinag-aralan ko yung kalakaran patungkol sa trucking. Mula sa isang truck na meron kami, limang truck na kaagad yung napundar namin ni Maylene. Alam nyo, nagpapasalamat na nga lang din talaga ako sa mga taong hindi nagtitiwala sa akin eh. Dahil kung hindi rin sa, dahil sa kanila, hindi aapoy yung puso ko para pag-igihan yung buhay ko. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos para sa buhay ng mahal kong si Maylene. Dahil kung wala siya, malamang matagal na din akong sumuko, mga idol.
Oh, Tom.
Boss!
Para sa ito, yung bonus na to. At saka ikaw na lang mamahagi sa iba pang mga uh, pahinante natin, ha?
Uy!
At saka mga driver, ha?
Ba, boss? January pa lang ah. Bakit may bonus na agad kami, boss? Parang nakakahiya naman sa'yo, boss eh.
Eh, ito na ipapasalamat ko sa inyo. Babalik ko rin sa inyo dahil masisipag kayo. Tsaka hindi nyo pinapabayaan yung mga truck natin. At saka, tingnan mo, mula sa isa, lima na ngayon truck natin at meron pang isang darating.
Nako, boss. Alam mo, lahat naman to dahil sa'yo, dahil napakabuti mo nga mo, saka napakasipag mo. Eh, syempre, hiya na lang namin kung di namin sisipagan kung masipag yung boss namin, di ba?
Oh, ibibigay ko sa ito ha, yung mga bonuses ninyo ha. Ikaw na uh, bahala magbigay sa kanila. Tsaka good news, eh meron na tayong pang north, di ba? Na linya, na ruta.
Ay, oo, boss!
Ngayon, meron na tayong ruta papunta naman sa south.
Wow! Yun talaga, boss. Grabe ka na talaga. Sigurado ko, mas dadami pa yung mga truck dito. Dadami pa yung mga tauhan mo, boss. Dahil napakalupit mo. <laughs> Eh, boss, kung may bonus, baka pwedeng mag-inuman din tayo mamaya, boss.
<laughs> Kayo na lang.
<laughs> Konting celebrate lang, boss.
Bas De, basta huwag kayong magpapakalasing ha.
Sumama ka na sa amin.
Tsaka meron pa kayong biyahe bukas. So, paano, Tom? Ikaw na bahala dito.
Sige, boss. Salamat!
Okay. Pakipirmahan na lang dito.
Ay!
Ayan.
Sa wakas, mayroon na bumili ng aking mansyon. Alam mo, miss, eh, ang tagal-tagal ko na to nga pinapangarap dahil nga ako, kukunin na ako ng aking anak sa Canada. <laughs> ah, ah, pero muna ako ng ballpen.
Ah, congratulations. Ah, ah, ito. Ay.
Ah, ay, tayo.
Ayan. Diyan, pakipirma. Palagay mo na ng pangalan, tapos pirma.
Ah, sa tabi ng...
At sa tabi ng pangalan ng may-ari ng bagong bahay.
Ah, ay, Rigor. <laughs> What a coincidence!
Yes! Rigor!
Kapag hanap pa ng aking kapitbahay, wala na sila dito.
Ah!
Umalis na.
Oh!
Di ko alam, baka pumunta na ng squatter. <laughs> Pipirmahin ko na ha.
Ah! Oh, sige, pakipirma kasi padating na din niya si Rigor.
Ah, eto ha.
Oh.
Ay.
Ay, ayan na pala. Boss Rigor!
Hi.
Eto na.
Ah, re,
Eto na yung may-ari.
re, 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 Rigor? Ikaw ba yan?
Ah, opo, Tio Pablo.
Ah,
Ako po to, si Rigor. Ako po yung nakabili ng bahay ninyo.
Ah, siya, siya, siya ba talaga ang nakabili?
oo. Boss Rigor, siya po yung sinasabi niyo. Ah, sabi niya kanina, akala niya nasa squatter ka na raw.
Ah, huwag po kayong mag-alala, Tio Pablo. Iingatan ko po itong mansyon ninyo dahil kukunin na po ba kayo talaga ng anak ninyo?
Ah, oo, oo. Kukunin na ako ng anak ko sa Canada. Ikaw pala ang nakabili. Eh, pipirmahan ko na ito kontrata ha, tsaka deed of sale ha.
Ah, sige.
Ay, alam niyo ba, si Boss Rigor, ang laki-laki ng tracking niya. Negosyante na siya. Kaya nga natawa ko nung sabi mo nasa squatter siya.
Ah, kaya pala. Kaya pala siya nakabili.
Oo, no? Dami kaya niyang property. At ako ang kanyang ahente.
Ah, <laughs> sige po, Sir Rigor. Ito na po yung deed of sale.
Salamat po, Tio Pablo. Ingat po kayo sa Canada ha. At i-regards po ako sa anak ninyo na kukuha sa inyo.
Ah, oo, di ba kababata mo yun? Madalas kayo maglaro doon.
Okay na?
Ah, okay na, mahal.
<laughs> O, Tio Pablo, ano? Kami na bahala sa bahay mo, ha?
Ah, ay, ah, Maylin.
<laughs>
<laughs> Ay, pasensya na kayo sa mga sasabi ko nung mga nakaraan.
Ano ka ba?
Nakakahiya naman.
<laughs> Wala yun, Tio Pablo. Saka sabi nga ni Rigor, gusto niya bilhin yung bahay mo kasi paulit-ulit mong sinasabi na gusto mo na ibenta to, di ba? Para naman kami na mag-alaga sa bahay mo. Re-renovate na lang namin.
Ah, huwag po kayong mag-alala, Tio Pablo. Kilala-kilala mo naman kami mag-asawa. Eh, kami naman po ay hindi naman masasamang tao. Kaya alagaan po namin tong mansion ninyo. Pag umuwi po kayo galing ng Canada, pwede po kayo pumunta dito.
<laughs> Oo nga.
Napakabuti niyo pala.
Mag-iingat ka sa Canada ha.
Ah,
Bumili ka ng maraming jacket.
ah, maraming salamat sa inyong dalawang mag-asawa. Pasensya na kayo kung nahusgahan ko kayong dalawa.
Walang anuman po, Tio Pablo.
I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too.